Kaugnay niyan sa puntong ito, alamin naman natin ang latest sa PHIVOLCS hinggil sa nangyaring lindol kanina. Chi.
At para masagot nga, Jovi, ang ating mga katanungan, makakausap natin live si Baby Jane Punong Bayan, ang Supervising Research Specialist ng PHIVOLCS. Magandang gabi po.
Magandang gabi rin po sa kanilang lahat.
Opo, una-unang tanong po, uh, hingi lang kami ng update tungkol sa nangyari nga lindol. May aftershocks pa po bang nangyari?
Opo, uh, bandang hanggang alas, alas singko ng hapon ho ngayon, labing siyam na ang na-record nating aftershocks dito sa istasyon natin na nakalagay sa may Santa Cruz, Zambales. Tatlo ho rito ay may epicentro na halos na andun din malapit sa epicenter nung six eighteen earthquake kanina, pero maliliit lang siya at hindi na naramdaman.
Missus B, uh, Punong Bayan, uh, si Joey po ito. No? Ang, ang uh, syempre gusto natin na uh, ipaliwanag sa ating mga kababayan ay yung, uh, yung sinatawag na yung information kung saan dapat kukunin para hindi maging cause ng panic yung mga usap-usapin ng tsunami lalo na. No? So kahit na alam na natin yan, siguro dapat ipaalala natin sa kanila kung uh, saan nga ba dapat makinig at kung sino dapat nila antabayanan.
Opo, ang, ang sa Pilipinas, ang may mandato ng pagwa-warning sa tsunami ay ang PHIVOLCS pa rin. Pero katulong po natin ang Office of Civil Defense at ang mga ahensya ng N D R M C. Kapag po totoong may tsunami warning, makikita nyo mismo na naming direktor ang magsasalita at sa mga hindi po nakakapanood ng T V ma-, na may access po sa internet, maaari po nilang puntahan ang aming website na sa phivolcs dot d o s t dot gov dot p h. Meron po kami doon na latest tsunami information.
Pero meron pa po ba tayong uh, mga uh, information tungkol sa nangyaring lindol kanina? Wala naman po nasaktan, wala tayong casualties, hindi po ba?
Opo, sa mabuting balita po, ano, na wala tayong natanggap na damage o may kung sakali mang may nasaktan doon sa lugar ng, ng Zambales at Pangasinan area. At, at atin naman po itong inestimate na walang maaaring ma-, mapinsalang ma-, mabuti dahil magnitude six siya at may kalayuan dito sa mga communities natin sa baybaying dagat.
Madam, syempre mahirap na maikumpara, no? Lalo na yung ating bansa kaysa doon sa mga ibang, ibang bansa katulad na rin ng uh, Japan lalo na. Uh, kaya lang so, sa ating naranasan doon, kapag ka, uh, merong mangyayaring lindol o kaya kung anumang uh, uh, sakuna o mga ganyang klaseng uh, threat ng tsunami, ay meron silang mga warning. Uh, pag sa city nga, may warning ng mga tunog. Ano po? Sa atin po, ano kaya ang uh, ating uh, mga ina-expect lalo na ating mga kababayan doon sa mga lugar na pwede maapektuhan kung sakali?
Nag, ah, ang ating pong gobyerno kasama na ang mga nakikipagtulungan sa atin na ibang bansa kagaya ng Japan ay may mga proyektong maglagay ng mga tsunami sensor at, ah, with, in collaboration with the local government units, maglalagay tayo ng mga warning system. Ano? Pero ito po ay hindi talagang maaasahan na one hundred Lalo na kung ang pag-uusapan ay ang mga tsunami na manggagaling sa mismong bakuran o yung nakapaligid na trenches sa Pilipinas. Maaari itong dumating within two minutes lang o limang minuto pagkatapos ng malakas na pagyanig. Kaya po uh, amin ding ipinapag-campaign itong community-based early warning system o information na dapat alam na natin. Kasi ang kagandahan po nito, meron tayong mga likas na senyales na natural, kagaya ng napakalakas na pagyanig, yung naglalaglagan yung mga telebisyon, yung inyong mga kagamitan sa loob ng bahay, katapos ay makikita pa ng mga malapit sa karagatan na biglang bumababa yung tubig sa karagatan. Yun po ay senyales na may paparating na tsunami. Kahit wala pa po kayong naririnig from PHIVOLCS, dapat alam na nila na dapat nang lumikas.
Miss Punong Bayan, uh, alam natin na paulit-ulit natin na winawarningan yung ating mga kababayan, pero mas mabuti na pong handa, ano, uh, ano po ba talaga ang kailangan gawin ng ating mga kapatid, no, tuwing may lindol? Alam ko sa ibang mga bansa, meron silang tinatawag na go bag, di ba, Jovi, katulad nga sa Japan, na ready sila lagi tuwing sa mga ganitong may uh, uh, posibilidad ng lindol. Ano po ang ma-advise nyo, lalo na po yung mga nakatira sa mga high-rise buildings or even yung mga medium-rise buildings at pati na rin sa mga kanilang mga uh, bahay?
Sa mga nakatira po sa matataas na bahay o, o building at dun sa mga maaabutan ng lindol na nasa maraming tao silang kasama, kagaya ng mga simbahan, ng mga uh, um, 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 theater, ganyan, dapat po ay huwag magpanik. Ang unang gawin ay habang napakalakas ng pagyanig, proteksyonan ng sarili. Dahil ang nangyayari po sa isip natin ay parang nalalasing yung utak natin. Kahit gusto mong tumakbo ay hindi mo makayanan. So ang mahalaga ay proteksyonan ng sarili at kapag humina ng pagyanig ay mabilis ngunit maayos na dapat lumabas, huwag magtulakan, at yung mga may-ari po ng mall, huwag namang isasara yung mga pintuan para huwag magkakaroon ng stampede.
So narinig po ninyo mga kababayan yung mga payo, no, mula sa PHIVOLCS. Pero kung gusto niyo pang malaman ng iba, punta kayo sa kanilang site at kasama rin na rin sa site namin, ano, na interaksyon dot com. So maraming salamat po, Baby Jane Punong Bayan, Supervising Research Specialist ng PHIVOLCS.